Hoy, Bite, Claire, paminaw mo sa kuha, Dudong Pawis, paminaw.
Unsa
Kagabi eh, pag agi na ko sa balay nila ni Conchita, naaman na sila ko ano kanang laban na ba?
Oh, nya.
Tunda kong laban na, punuan.
O kato, kato. Kay daghang bunga.
Nya.
Kuyawa lagi nako.
Kay
Ano man?
Na ay kapre.
Mm, naa day, naa jud. Nakita nimo.
Na, nakakita ko nanustos mamang gani.
Bot, bot, bot nimo.
Na ha? Tinuod di akong storya nun.
Kaakit nimo Maria oy.
Ah, wala na, wala na sa kuha kagabi. Tanaw kong T V sa mo silingan no. Kabalo ba ka Maria, Dudong Pawix og Bete? Giatangan ko wakwak, bati lagi lang sa wakwak lagi na
Eh,
Ah.
ano na ito.
malamang, bati man jud na
Ano na lagi ito.
Nga kanang naa, og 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 atangan ka.
<laughs> Malamang ba?
Ngano naa pa man karon dre?
Mao jud.
Gani
Oo, oo.
Giatangan
Eh.
na giulat ka.
Hoy, paminaw. Hoy, dili man na tinuod gyud ang wakwak god, langgam ra man na.
Gani bot-bot lang wakwak Claire oy, langgam lang.
Kamo ba, kamo ba, mo, mura
Hmm.
Tinuod kay tawo no.
mo mga bata, tutuan ang mga wakwak.
Nawala mo sa akong panghitabo kagabi eh.
Ano naman?
At nang kog sigbin. <laughs> Ay katawa Maria, tinuod man niya ko ah.
Ha?
Sige, sige, ano sigbig?
Alangan, alang katawan nagdagway god.
Giyak na, giyak na kag sigbin.
Gani, gani.
Lahi ito nga sigbin, di ba ang sigbin magtuwad?
Oy.
Oh.
Naghayang!
Giyak na kag sigbin.
Ah, mo na pinakarakong butbot si Bete akong nadungog mo
Ay, bot-bot kay ni,
Giyak na ni
gina mo gina.
bot-bot na kay ni.
sigbin kay mura mo pug naog sigbin.
Ay, magulang sigbin no.
Oy,
<laughs> Nawala.
<laughs> Di na mo to, hoy. Di ka mo to, dai Dudo Pawis. Sige ka kay pag
Gani.
Gani.
ikaw ang makaatubang ana nila, tinga pag di ka
Gani.
Istorya.
Kita lagi kag wakwak
mudagan.
Mao jud.
lagi. May
Istorya na naman.
Naka sa aktual Dudong Pawik,
lagi di ka magkarat dagan.
Na tanawa, tanawa.
hadlok kayo.
Gabi eh, nakita ko siya ng ka, na, na kapre. Eh,
Tinuod lagi.
Tinuod man jud.
mura mo po. Ako gabi eh, nitanaw ko.
Nang ka ba dito laban naman to mare gapon.
Laban na.
Nitanaw ko, nitanaw ko og kining T V sa silingan kita nga.
Guni.
Eh, tangagwakwak eh. Na.
<laughs>
Tinuod man jud. O ikaw na sa aktual Dudong Pawik.
Nahadlok ka oy, nahadlok jud
Eh.
Hadlok ka oy.
ka.
Di ka ka magkarate og dagan.
Dili ka mo to.
Dili ka mo to.
Otro po ka. Naghayag ang sigbin.
<laughs> Ano naghayag man pud biti.
Ya, iya raman ka. Nabay sigbin naman ngayang.
Ano naghayag na sigbin?
Magtuwad man ang sigbin Dudong Pawik, pero kato akong nakita na
Be, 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 be. Mga
Oh.
Sa, oh.
araw malingaw mo, araw malingaw mo. Dala ako, na ako yung mga gamay.
Unsa man day na? Wakwak na pod.
Wakwak na pud na.
Nga dili.
Unsa man, unsa naman na be?
Eh, unsa man na?
Tigmo tigmo na pod.
Unsa-unsa man eh.
Sus, kabalo lang yana.
Sugdan akong istorya mo, sige lang mo ginana.
Oh, sige,
O sige sa sila kay
Sige, sige,
sige.
maminaw mi.
maminaw mi.
Sige, kay maminaw mi.
Unsa man na?
Kene, mathematics.
Ano,
Mathematics?
Mathematics na.
mathematics nga bright.
Kinsa may kabalong mathematics, taas ang tiil.
Na, dugo ba kitag mathematics? Na mathematics pa gini kuan.
Oy, kami bisan pa man tuod og kanang kuan, kanang dili kay mi bright pero kabalo mi ang mathematics uy.
O, kinsa may kabalong mathematics?
Pero ginagmay lang
Kami,
Sige, sige,
Maria.
kami.
gagmay ka ng ginagmay.
Kinsa ka ba?
Ginagmay one, two, three, four, five.
Kinsa kabalong mathematics,
Kami.
Kami,
taas ang tiil.
Oh, kami, kami.
kami, kami. Pero gamay lang.
Oh.
Tiil.
Tiil, eh, tiil.
Okay. Paminaw mo ha, aron makasabot mo.
Sige,
Sige,
Gi, unsa man, unsa man.
sige.
Dali ra kay ni ang akuang
sige, unsa man.
Ah, kadugay po doy, kaganina pa magkag-istorya niya.
kuan sa inyo ha. Dali ra kay ni.
Dugay kayo.
Ang inyohang buhaton, maghuna-huna lang mo og number sa maghuna-huna lang mo og number na akong ipahuna-huna sa inyo basta sunod.
Unsa man?
Sunod.
Sunod na number?
Oh.
Ay, parte ra dali ah.
Ah, dali, kay kay hunaon na
Pero
Kaming tulo,
maka.
pero kuan paminaw kanang
isa-isa aming tulo.
Isa lang sa una.
kanang kanang number nga sunod unsa man na dep- depende na sa mo or dagko ba gagmay.
Ay, isa lang sa una. Oh.
Oh, depende na sa inyo og dagko ba gagmay.
Sige, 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 kana
Sige, sige, sige.
Basta ka importante, sunod.
ganahan ko na. Sunod.
Sunod.
Sige, sunod.
Lena.
Oh.
Sige, play.
Paghuna-huna mo og
Isa-isa, isa-isa.
Ako, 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 ako na Dudong Pawis.
Kinsa may una, kinsa may una.
Ako na, ako na, ako na.
Sige, sige, ikaw na Maria.
Ako
Sige,
Oh, kinsa may una, ikaw.
na.
Maria, sige, Maria. Oh, Maria, sige.
Sige.
Maria, ikaw man kahay una.
Oh. Oh.
Basig mo kuan po ka.
Dili lagi siya man.
Ikaw.
Oh, gani siya man kay una.
Kay si Maria may una, pag una-una og siyam ka number.
Siyam.
Siyam?
Sunod ah, sunod. Like for example, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Oh, basta sunod. Balag twenty-one, twenty-two, basta sunod. thirty-one, thirty-three, basta sunod.
Siyam.
Oh, siyam ka number.
Hmm, sige daw.
Sige, okay.
Okay na?
Okay na.
Okay na nga.
Okay na lagi.
Okay. Pila ka number ang panuna na ako si mo?
Siyam.
Oh, siyam. Ang kinadak-an, Maria, plaza nimo og twenty-three.
twenty-three.
Ang kinadak-an sa imong ginuhuna ha, plaza nimo og twenty-three.
Sige na, Maria.
Okay na.
Katapusan siguro, no?
Okay na, okay na. Ang kinadakan la.
Oh, oh.
So, tapusan.
Kinadakan, ang kinadakan.
Mo nang
Sige,
Sige daw.
katapusan.
katapusan.
Okay na.
Sige.
Og pila to'y total sa imong gi-plus ganina? Minusan, i-minus sa kinagamyan.
Ha?
Minus to sa kinagamyan.
I-minus sa kinagamyan.
Kaya may ginauna.
Okay na.
Minusan nimo sa kinagamyan.
Okay na.
Okay na.
Oh.
Tag-ano na.
Sa di answer, Maria.
Tag, tag-ano na ko sa answer.
Si answer.
Tag-ano na ko.
Saan ba? Saan ba?
Ah.
Sige.
Ang answer kay thirty-one.
Hala!
Balo lagi ko.
Tama lagi!
Yun sa nimo pagtagda Dudong Pawiks.
Gani!
Muna mo na ginaingon na
Balo lagi siya.
Gulo lagi siya. <laughs>
mo na ginaingon na na
Ano na ano na answer?
Oh, thirty-one.
ako'y na ako'y
No, answer thirty-one.
thirty-one, Jud.
knowledge.
thirty-one.
Sige, ako na Dudong Pawiks.
Wa, thirty-one.
Na ako'y knowledge.
Kay ang akong ginahuna, thirty-one to thirty-nine.
Oh.
Ang thirty-nine, kay ang pinakadako man kaha.
Oh.
Oh, plus twenty-three.
Plaza nako og twenty-three. So sa ato pa, thirty-nine, twenty-three, fifteen, sixty-two.
Oh.
Minus thirty-one, thirty-one.
Minus. Oh, di ay. Si ako na
Tama.
Mo na ay ginatao so.
Dudong Pawiks.
Minus thirty-one, kay mama ito pinakagamay.
Hulat sa hulat sa pasabton ta mo.
Sama.
Na ako'y knowledge sa ako ang power.
Hmm, sige daw. Ah,
Dali, basta-basta.
Oh, kuyawa, uy.
dili ka basta-basta Dudong Pawiks.
Dili basta-basta.
Oh, sample ikaw.
So, ito sa tawag naman na.
Knowledge power.
Knowledge
Knowledge power.
Knowledge power.
power.
Si, si, ikaw, si Claire daw. Si Claire.
Gahom sa kong huna-huna.
Oh, knowledge power.
Mabasa na ko ang inyong huna-huna.
Oh, yawa
Mao?
Hmm, mabasa daw.
mo Dudong Pawiks uy.
Uy.
Oh, sige, kinsa may sunod?
Sige, ako, ako, sige, ako.
Si, si Claire, si Claire. Si ikaw.
Sige, ikaw.
Pila man, pila man.
Ikaw sunod. Pila to ka number ang imo ha?
Siyam.
Siyam.
Unsi imo ha. Unsi ka number sunod.
Times.
Unsi?
Nakadagan.
Daghan.
Unsi.
<laughs> Kadagan.
Gana.
Ah.
Sunod na, sunod. Dili ko gustuhan ang di sunod.
Sunod.
Unsi, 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 unsi.
Unsi.
Sa isa ha? Ay, tama.
Wala wala po ganun
Play na.
Sige, sige, go, go, go.
niya. Makaluto ko na sa Dudong Pawiks.
Go, pwede na.
Play? Okay. Kaya sa unsi nimo ang kinadak-an, plaza nimo og thirty-one.
thirty-one. thirty-one.
Oh.
Sige, sige, sige.
Sige.
Muna.
Okay na. Sa katong total, oh, unsa man gyud.
Isa, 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 isa.
Mabasa ko na imong una-huna pinaagi sa kuang gahom
thirty-one ta na? Oh, mana, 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 mana.
Unsa to?
sa akong una-huna.
Unsa? Unsi ka buok?
Oh, mana.
Oh.
Minusan nimo sa kinagamyan. Katong imong total, i-minusan nimo sa kinagamyan ang imong ginahuna.
Minusan. Sige, sige, mana, mana.
Okay na? Bete. Tag-ano na kung, kung pilay answer.
Sige daw, Dudong Pawix.
forty-one. Pangutan na.
Tama, tama siya.
forty-one.
Ha?
Oh, forty-one.
Kung saan
Kaya akong gi
Sila mo ginaw na.
Grabe sa kuang.
forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one. Nya, plusan man to, pila, thirty-one, eighty-two.
Oh. Oh.
eighty-two
eighty-two.
Minus forty-one, forty-one.
minus
forty-one.
Hmm. Ana kakuha na nga ko ang gahom sa kong
Wala.
Kuya,
nahuna.
Pila gi plus?
power.
Pila gi plus?
Gahom sa kong nahuna.
Kuya, power ni mo Dudong Pawix, oy.
Ay, alangan ako pa. Kay kamo nakasuway naman mo.
Siya na pod.
Panuway ning isa.
Ako daw. <laughs>
Panuway ning isa.
Kano? <laughs>
Sige, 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 sige.
Sige, sige, sulayan ako ha.
Panuway ning isa. Pwede ko kay na number, Betty.
Oo.
O di siya kabalo.
Oh, sige.
Sige, kanang dako ka number.
Paghuna-huna, Bete. Paghuna-huna, Bete, og quinse ka number.
La, fifteen.
fifteen ka number, daghana na Dudong Pawix, oy.
Gusto ko na maglisod ko. Gusto ko na maglisod ko.
Maglisod ka ka lang, maglisod ka. O, sige, sige.
Pila forty-one?
fifteen.
Gusto ko na maglisod ko. Sige.
Sige, sige, sige na, okay na.
O, sige.
Ay, kabalo ko.
Ang kinadak-an, Bete, plaza nimo og ay sa
Sige. Daka, daka. fifteen?
Ha?
fifteen?
quinse.
Pilay plaza di kinadakan?
Ang
Hoy, para pod lisod. Dako pod.
ne.
Kabalo ka?
Sige, dako.
Dako pod.
Sige, dako.
Maglisod yung karon og plus.
Sige, sige.
Hoy, dako ba? Maglista ta.
Sige, sige.
Sige daw, maglista.
Ang kinadak-an.
Ay, sa.
Unsa man gud?
Sige na, okay na. Sige na, okay na. Ang kinadakan.
Hoy, taba, so pag maglisod ka og plaza, tabangi mi naarami diri sa kilid,
Ah, sige
Ah, sige,
naarami.
sige.
don't worry. Sige na.
Ang kinadak-an sa imong ginahuna, Bite, plaza nimo og fourteen.
Kanang lisod kayo. fourteen.
Nanas ko nahuna oh.
Hmm, fourteen. Kinadak-an daw plaza og kuan.
Sige na, okay na.
Okay na?
Oh.
<laughs>
Pila ka number? fifteen?
fifteen.
Ang galing mo. <laughs> Ya pagkahuman o sunod.
Sunod mo ka. Okay.
fifteen.
Oh.
Sige.
Minusan nimo sa kinagamyan.
Isa, isa daw, isa daw.
Pila minus?
Kato sa kinagamyan, pila to total, minusan nimo sa kinagamyan.
Ay! Katong, ang total ako, minusan ako sa kinagamyan.
Oh.
Sige, go.
Ah, grabe kadali ra gud.
Dali ra kayo.
Kamong duha, pa istoryahon ta mo ha.
Ah.
Istoryahan ta mo og pili answer.
Pila?
Bete, og dili lang ka mangatik, tama gyud niya akong answer.
Oh, sige daw. Sige gani.
twenty-eight.
Ah! <laughs> Tama? <laughs> Para tagkabalo. <laughs>
Tama, good.
Tama?
Ha?
Mm.
Mm, basi namutbot pod.
one to fifteen.
Oh, one to fifteen.
one to fifteen.
Plus fourteen, twenty-nine.
twenty-nine.
Nya minus sa one.
Ah, twenty-eight.
Oh.
twenty-eight?
Ana, ana ka power ako na huna.
twenty-eight.
Tama.
Uy, ano yung mo power?
Yes. Ha?
Naguro kay kaliwat ungo.
Ah.
Ay, paminaw! Kay maay man kay ka manag-an. Sige, bi, magpatag-an daw ko, bi. Na, kinsa man ako makadayon.
Ah!
Hoy, ako.